Ayan, good morning mga kasimaryo, kalugar. Opisina ng HOA. Strike bill. Wala na naman tayong ilaw. Nag-trip na naman yung main breaker natin. Ayan, nakababa oh. Ayan. So, ang mula pa kahapon, ang obserbasyon ko is more or less 10 minutes, bumibitaw itong main breaker natin. So, kailangan magpalit ng breaker nito ngayon. Kahapon pa dapat naka-schedule to eh. So, hindi makapagtrabaho sa opisina, printer, lahat ng gamit. So, ooperasyonin ko siya ngayon. Tatanggalin ko and then bibilhan namin ng pamalit. Alright. Yan. So, gawin na natin ngayon. Medyo mahirap kasi tanggalin. Right.
Ito kasi mahirap dyan pagka gumagawa ka ng ganito. Live. Kailangan gawin mo siya ng live dahil wala ka namang ibang opsyon, no? Dahil andito rin yung main. So ang line side natin, wala naman siyang breaker para i-cut natin yung line side. So gagawin natin yan ng live. Right. So walang ilaw. Walang kasama. Kuha muna natin ng electrical tape para i-secure natin yung linya. Alright. Ito yung line side niya. No, line side ng main natin. So yan ay may live, no, power supply. So isa-isahin natin yan ang pagtanggal. Right. Okay. Alright. So, secure natin, no? Tipan natin yan. Alam nyo na, hindi natin nakikita ang kalaban dito. Ito yung pagkakaiba ng trabaho ng tubero sa tubig laban sa electrical. Dito hindi mo nakikita ang kalaban mo. So, tape lang natin ang dulo. Secured. Right. Baba natin. So, okay na. Isa naman. Right. Same procedure. Hawakan natin. Yan. So, tape natin. Right. Huwag kang manghinayang sa tape. Buhay ang nakasalalay dyan. So, secure natin yan. Right.
So, secured na. Yan o. So, power on natin. Wala na. Ibig sabihin, wala na pumasok na supply. Hindi na sumindi ilaw kasi naka-up naman lahat yan, no? Naka-up lahat yan. So, in-up ko siya, wala na. So, kailangan natin tanggalin to. Kailangan natin tanggalin tong main na to, which is 50 amperes to, no? Tanggalin natin yan. Right. Ito ang tinatawag na MCB or miniature circuit breaker. So, tanggalin natin sa ibabaw yan. Andito yung ring niya, no? Yan, no? Conductor. Yan. Ito yung parang nagtatakip, no? Sa nagsiseparate yung mga conductor niya dyan. So, tanggalin natin. Kita na natin yung mga brass niya. Alright. So, tanggalin natin yan. Medyo pahirapan ng pagtanggal nito eh. Ganun talaga. So, isa-isahin natin yan ng tanggal. I-remove natin yan. So, sinisikwat dito sa ilalim. Meron kasing laki sa ilalim. Medyo matigas siya hugutin. So, obligado kong tanggalin talaga siya. My God.
So, tanggalin talaga natin yung mga conductor niya sa taas. Yung copper plate niya sa taas. Isahin natin yan ng tanggal. Alright. Yan. Bali, ito yung copper plate niya sa taas. Yan. Alright. So, natanggal na siya. Kailangan matanggal natin ito. Ayan. Tsaka pa lang siya matanggal. Ito na yan. So, kailangan madala to sa sample sa bilihan para alam nila. Ito pala yung lock niya sa likod, oh. No? Yan, oh. So, para matanggal mo siya, kailangan ibaba mo siya. Tanggalin yung copper plate. So, that's it. Ayan. So, pakita ko na naman sa inyo yung pagkabit nito mamaya, no? Pag nabila natin. So, makikita natin na yan, no? 50. No? 50 amperes. Alright.